Tao, halimbawa na
Takot at pangamba sa anak ang nararamdaman ng ina ni Jesse Virtudazo. Siya ang lalaki sa tatlong viral road rage sa Fairview, Quezon City.
Mabilis yung takbo ko. Pipilit mo? Sige. Baka. Ano problema mo, boss? Ano nga? Sabihin mo. Baka ngayon. Inano ka ba namin? Ginitgit ka ba? Umiiwas na nga ako eh.
Away sila, oh. Nakalbo na naman, oh. May hawak, oh.
Unang beses pa lang daw na nasangkot si Jesse sa away kalsada noong Disyembre. Pinagsabihan na niya ang anak na huwag nang magmaneho. Pero ginamit pa rin daw ni Jesse ang kotse para sa delivery service.
Away sila, oh.
Eh, sabi ko, sauli mo na lang, kaya hindi mo naman magagamit. Maghapon, magdamag yan. Adi lalo kang hindi makakatulog.
Dito na raw niya napansing mabilis magpalit ng ugali ang anak. Maaaring epekto raw ito ng pagkakatanggal sa trabaho noong Nobyembre.
Ang dating trabaho niya, ano siya, call center. Tanggal siya, hindi, hindi, sa hindi alam ang kadahilanan kung bakit. Napa, napa, napakagaling naman niya. Pareho, pareho na kasi nagsabay pati yung sasakyan na yan.
Dahil hindi na raw nakakatulog at palaging galit, kinumbinsi na niya ang anak na magpakonsulta sa doktor. Noong January six, na-diagnose na may bipolar disorder si Virtudazo.
Papagamot muna tayo bago ka mag ganyan kasi mahirap na yung papatay mo sarili mo eh.
Ayon sa Land Transportation Office, nag-issue na sila ng show cause order kay Virtudazo kaugnay sa unang insidente ng road rage noong Disyembre. Bukas di rin ang sagot ng motorista sa L T O Quezon City. Pinagpapaliwanag na rin ng ahensya si Virtudazo sa dalawang bagong insidente ng road rage ngayong Enero. Sa ngayon, suspendido na ng siyam na pung araw ang lisensya at registration ni Virtudazo. Posible naman napatawan siya ng perpetual revocation of license o bawiin ang kanyang lisensya.
If ever, isang resolution gagawin natin, at least three times offense, halos same offense naman lahat, yung, yung violation na ginawa niya, malamang yung recommendation namin, perpetual revocation.
Kaugnay naman sa umano'y mental health condition ni Virtudazo, nilinaw ng L T O na hindi ito magiging basehan sa kanilang investigasyon.
Yung point kasi natin, yung character, attitude sa kalsada. Kaya magkakaroon ka ng violation na aabot ka sa revocation if ever. Yung ugali niya, sir, no, yung, yung character, attitude, at saka yung discipline niya sa daan, hindi karapat-dapat siya magmaneho na.
Nilinaw din ng L T O na hindi requirement ang neuro o psychological test sa pagkuha o pag-renew ng lisensya. Pero bukas daw sila sakaling ipatupad ito.
Normally, hindi naman nila dinideclare yan, no, yung pag nagkuha sila ng new license o kaya upon renewal, since hindi naman siya required sa part ng L T O.
Ano problema mo, boss?
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Ano nga?